Hi guys! Hello! Kumusta kayo dyan? <laughs> Mga guys! Ayan guys, uh, ito naka-break tayo. So, sa lahat pala ng mga ano natin, please subscribe naman my channel. At para dadami naman tayo guys. Ayan. So ayan guys, pabalik na ako sa trabaho. Ayan oh, iniwanan ko yung isang trabaho natin doon. Uh, mapapakita na naman natin yun mamaya. Uh, nag-ano tayo, nagpalit tayo ng mga ano, nagpalit tayo ng mga uh, motor mount. Apat na motor mount ang pinalitan natin guys. So, apat na motor mount and dalawang hose. So guys, uh, sana naman uh, mapansin naman tayo at ma-subscribe naman tayo at ma-share yung mga videos natin. Ayan. So, kumusta kayo dyan mga guys? Kumusta kayo dyan, Philippines o ibang bansa? Ah, dito tayo sa ibang bansa guys, eh, naghahanap buhay. Ayan. Ito ang buhay Amerika. Buhay Las Vegas guys. <laughs> Buhay Las Vegas, parang Pilipinas lang din. Ayan. So, ayan, magpaka ano tayo guys, magpaka ano tayo sa trabaho para kumita lang para sa pamilya. Ayan. At saka ano, uh, mag-iipon tayo para makapagbakasyon. Ayan. <laughs> Di ba? Ang sarap kaya magbakasyon guys. Namimiss ko na namang magbakasyon. Dalawang taon pa lang ang nakalipas mula tayo nagbakasyon. Pero namimiss na natin sobra. Ayan. Parang gusto na naman natin magbakasyon. So ayan guys, ah, pabalik na tayo sa trabaho. Nag-ano kasi ako, nagsundo ako sa kay Missus dun sa kabilang trabaho niya. Umikot ako. Tapos hinatid ko dito sa kabila. So double job kasi siya guys. Uh, mamaya susunduin na naman natin mamayang alas nuwebe ng gabi. Uh, biro niyan, ang misis ko, oh, alas sais. Pumasok siya ng alas sais. Tapos lumabas ng alas dos. Tapos diretso siya sa trabaho niya hanggang alas nuwebe. Ayan. So magsipag talaga guys kasi wala kang makain dito pag wala kang, kung hindi ka magsipag. Ayan. Dito sa ibang bansa, walang ano dito. Walang kaibigan, walang kamag-anak, walang nagbibigay sa iyo. Hindi katulad sa amin guys na kapag wala kang kanin, pwede ka lang pumunta sa ano, kapitbahay, manghingi ka lang doon ng bahaw. Alam niyo yung bahaw guys, yung yung kanin na ano, kanin na yung halimbawa sinaing ng umaga tapos pagka tanghali, bahaw na yon sa amin. Ayan, Bisaya kasi. Ayan. So, Ga- ganyan, ganyan dito guys, ganyan kalupit dito kasi kung wala kang trabaho dito, so wala kang matitirhan, wala kang pagkain, eh walang magbibigay sa'yo. <laughs> So, so magiging homeless ka dito guys kung ganon. So, ang ano mo talaga dito, magsipag ka sa trabaho dahil ang rami ng bills. Isipin nyo guys ha, ang bills dito, mula sa cellphone, sasakyan, ang bills ng mga kuryente, tubig, tubig, at saka ano pa, uh, marami ba guys, uh, bahay, ayan. So, kailangan mo talaga magtrabaho guys kasi kahit ano, kahit, kahit may lagnat ka, papasok ka pa rin. Ayan, di, ganyan dito. Papasok ka pa rin guys. Ayan. So, ma maikwento lang natin sa inyo to ha, kasi yung iba kasi guys, ang, ang pagkakaalam kasi nila, porket nandito ka sa ibang bansa, eh napakasarap na ng buhay mo. Ah, uh, oo guys, ah, napakalaki ng ano, napakalaki ng diferensya talaga. Kasi kung nasa ibang bansa ka, number one, ang sarap ng pagkain mo. Kung anong pagkain ng mayaman, pagkain rin ng mahirap. Number two, mabibili mo lahat ang gusto mo. Kasi may sweldo ka naman, may sahod ka naman, si, siyempre mabibili mo. So, ang kagandahan lang dito guys, kapag may sobra ka kasing may sobra ka kasing pera sa sweldo mo, isend mo na sa Pilipinas kasi mas malaki kasi yung pera pag napalitan na sa ano Pilipinas. Ayan. So ganyan guys. Pero yung ano, paghahanap buhay ay mas matindi pa dito, mas malala pa dito kasi talagang ayan, double job ka nga, ilang oras ka magtatrabaho. Pero ang kagandahan lang dito guys kasi per hour yung ano, yung yung trabaho. Ayan. So sa lahat ng mga ano natin diyan, mga kaibigan, eh, yung sa gustong pumunta ng ibang bansa, ah, kung maganda na ang hanap buhay nyo dyan, eh mag-stay na lang kayo kasi kung ano, ma, parang mas maganda pa rin dyan kung halimbawa kung maganda na ang, ang kita nyo. Ayan. Kasi kung mag-ibang bansa ka, okay sana kung makapunta ka dito ng U S. Kasi, kaso lang guys, napakahirap pasukin talaga yung U S. Ah, London, yung mga ganyang ano, yung mga ganyang lugar. So mas mas maganda kung diyan ka makapasok. Pero kung makapasok ka lang sa mga Arab country, guys, konti lang ang diferensya sa sahuran dun sa Arab kumpara dyan sa atin. Mga konti-konti lang yung ano, kung kung pwede, dyan na lang sa atin. Oo, dyan na lang sa atin. Eh, kung konti lang diferensya, bakit ka pa pupunta ng ano, lalayo ka pa sa pamilya mo? Ayan.
Tandaan nyo yan guys. Ah, tayong lahat, nagsisikap tayo para sa pamilya natin. Ah, tatrabaho tayo para sa pamilya. Ayan. Kaya kung may kunting sobra, ah, ipon. Mag-ipon. Eh ako guys, wala akong ipon. <laughs> Ayan. Pero at least guys, ah, hindi pa naman huli ang lahat eh. Eh, ano lang, trabaho ng trabaho lang muna. Yun ang sinasabi nila guys, pag trabaho ka lang ng trabaho, so hindi ka talaga ma- ma- maasinso, mag-aasinso. Totoo yan guys, totoo talaga. Kasi kung trabaho ka lang ng trabaho, lagi ka lang nasa trabaho mo, wala ka talaga asinso. Pero kung maghanap ka ng pa- maghanap ka ng paraan guys, yung pinagtrabahuan mo, mag-ipon ka, tapos magnegosyo ka, yun! Doon ka, doon ka ano guys, doon ka asinso. Pero kung sa trabaho ka lang lagi umaasa, parang hindi ka asinso guys. Hindi, hindi, hindi talaga. Sa totoo lang. Pero kung magnegosyo ka, yan. Yan, maganda. Kaya yung may mga puhunan dyan, magnegosyo na. <laughs> So, ayan. Ayan guys. Ayan yung ano natin. Kasi, namimiss ko lang magbakasyon guys, lalo na sa ano, lalo na sa amin kasi nung pag-alis kasi namin guys, hindi kami nakapagpaalam sa sa mga sa doon sa libingan ng nanay at tatay namin. At nung pagbalik namin dito, pareho lang kami lahat pinapanaginip na. <laughs> Ayan, kaya gusto na ulit natin magbakasyon guys. Mag-ipon-ipon muna kasi napakamahal ng pamasahe. Ah, sa ngayon naman, yung mga anak ko, sila sila nang mag-ano ng pamasahe nila kasi may matrabaho naman. Eh, yun sa amin na lang. Ayan. Pero mas malaki pa rin guys kasi kailangan mong pera talaga pag nagbakasyon. Eh, lalo na katulad sa akin, eh, marami tayong kaibigan. Siyempre, yung mga nanghihingi ng mga pang, pang-inom, eh, hindi naman natin matatanggihan yan guys, yung mga pantagay-tagay yan. Hindi talaga natin matatanggihan yan. Uh, di ba? Tsaka siyempre, alam nyo na, may kunting salo-salo, kahit isang beses lang, yan, ganyan guys, basta meron lang. Yan, makakatay ka lang ng isang baboy, pwede na yun. Isang manok or kambing, ah, pwede na yun. Wala nang ano yun. Ayan. So guys, please subscribe naman my channel. At ano, marami tayong tutulungan guys kapag aabot na sana tayo ng one thousand subscriber guys. Kasi ang alam ko, pag one thousand subscriber, eh meron ka ng konting ano dyan. So makakapamigay na tayo niyan guys. Ayan. Please guys, subscribe and like, share, and comment. Walang nagko-comment sa ano natin guys. <laughs> So please, pa-subscribe naman. Yan. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.